Alam mo ba, sabi ng sikat na pintor na si Pablo Picasso, every child is an artist. At tama siya, dahil pagguhit ang isa sa mga pinakaunang form of expression na natututuhan ng mga bata. Pero hindi lang natatapos ang sining sa pagguhit, kundi pati sa paglikha ng mga musika mula sa iba't ibang malilikhaing tunog. Isa rin itong paraan ng sining na likas sa bawat puso ng mga kabataan. Kaya naman, may isang organisasyon sa lungsod ng Malolos na nagbibigay ng espasyo para sa mga kabataan para ipamalas ang kanilang angking galing sa sining at musika. Layunin ng organisasyong ito na mamulat ang mga bata sa ganda ng mundo ng sining at musika. At take note, libre ang serbisyo nila ate at kuya para sa lahat ng mga kabataang Malolenyo. Kaya naman, samahan niyo kami sa makabuluhan at makulay na mundo ng The Art Corner P H.
Okay, I'm Mark Angelo Homer uh, from The Art Corner P H. I started year twenty nineteen. Sa school lang siya, actually. Sa school lang siya. And then, mga classmates ko started composing song. Gawa kami ng original song namin in celebration of the art na National Arts Month. Kasi wala pa akong nakita or wala pa kaming nakikita na nagpo-produce ng original music patungkol sa art. So, we try it. Uh, nag-click naman siya and, and up till now, uh, we are in the sixth year na nagpo-produce ng mga music. Sumasali rin kasi kami ng mga competition, songwriting competition. Siguro nakaka twenty song na kami, na origi- all original, twenty plus song na nagawa namin. The first ever song na sinulat ko, the title is The Natatanging Sining. Sinulat ko siya when I was grade ten. Yun yung pinaka-special sa akin kasi parang doon nag-start yung passion ko sa music. Ang layunin namin is to have an art-friendly community wherein individuals is nag-share through art. Kumbaga, well, yung art kasi, when we say art, malawak eh. Pero pag yung art ay galing dito at ibinabahagi, ano pang medium ng art mo, pag galing siya dito, naiintindihan siya ng lahat. So, gusto namin magkaroon ng isang komunidad na nagbabahagi ng sining, hindi lang sa kanilang mga kasama, kundi sa buong bayan. Yung, yung konsepto kasi namin ng mu- paggawa ng music is about dapat art and then youth. We have to empower youth through the arts. Sa writing process, I am the composer of the group and, and also I'm the executive director of the group. Uh, meron kaming kanya-kanyang task. So, I do the composing, meron tayong musician, and then the rest ng member ko, sila yung mag-i-interpret or kakanta ng music nung sinulat ko. Meron kaming mga uh, kino-collab na ibang group kung saan kaya nagiging possible yung mga project na ginagawa namin. Yung genre namin is parang pop eh. Ina-adapt namin yung pop culture kung saan doon namin nilalagay yung music namin. Yung, yung paggawa namin ng music, it's, we want na ma-appreciate kami ng tao na may mga ganitong kabataan or may mga ganitong tao na nandito sa field na ganito. And gusto namin ma-appreciate nila kung gaano kaganda yung, yung art. Na ito yung art eh. Yung ibang tao, hindi nila napapansin eh. Pero yung art, it has a vital role. Hindi lang para sa aming mga artists, kundi para sa komunidad. Isipin natin ang isang mundo or isang uh, komunidad na walang sining. Diba? Parang, parang mm. nakakalungkot kung wala siyang art. So, we educate people through the art. And of course, hindi lang kasi music yung ginagawa na, hindi lang music video yung ginagawa namin. We also extend our community project through Sining Bulilit yung tawag namin. Wherein uh, yung mga bata, mga daycare, grade one to three na mga bata is nagka-conduct kami ng free art workshop to them para kumbaga mamulat sila na merong ganitong uh, art form, yung visual arts. Ang gusto naming iwan sa mga kabataan, especially sa panahon ngayon, it's marami pang bagay ang maaari pa nating tuklasin. Yung nakikita natin ngayon, hindi lang siya yung eto tayo. Darating yung time na mag-explore tayo. Darating yung time, makikita natin yung totoong mundo. So as much as we want to share art, gusto namin ma-experience ng mga kabataan yung art. Para nang sa ganun, hindi lang sa amin natatapos. Kumbaga, pag na-appreciate nila, susubukan nila, mahuhook sila, sila na yung magpapatuloy in the next generation. But we want to bring the music of the Malolenyo people or the Mal- Malolenyo Youth International. So, kung mabibigyan tayo ng pagkakataon, we want to share this art international para mas malawak. Hindi lang para sa lungsod ng Malolos, hindi lang para sa lalawigan ng Bulacan, hindi lang para sa Pilipinas, kundi ma-share natin sa buong mundo yung talento at husay at galing ng Malolenyong kabataan. Ako si Homer at ako ay Kabataang Malolenyo.